Wala.
For Miss BB and
Game.
Okay.
Billy, maraming maraming salamat sa inyo kasi pinilit niyong itry.
Pa.
Kahit na alam ko ninenervous kayo, pero thank you, thank you pa rin
Pa. Pa.
Binibidyo mo na kami.
dahil malaking bagay
Hindi.
<laughs>
yung
Oh, <laughs> huwag mo nga na kaming
Game. Isa pa.
Take a photo, snapshot.
gaganyan.
Thank you very much, All-Star Game.
Hmm.
Ngayon naman, si Chris Padilla
Dali. Wait lang tayo.
Ginagawa ng pangkabuhayan showcase para sa lola ko.
Hi, Chris. Alam ko, kayang-kaya mo yan.
Ayan.
At mananalo ka sa amin. Good luck and God bless.
Makuha kaya ni Chris Padilla ang kanyang kahilingan? Si Chris na kaya hinihintay natin na magiging susunod natin milyonaryo dito sa All-Star Game! 2 million pesos Challenge!
Okay na.
Congratulations sa mga K4 na song winners this week!
Ilang na ang araw mo para patunayang isa ka ring survivor. Mag-audition na kung ikaw ay 18 pataas, physically fit, kayang tumagal ng 39 days sa isla, at handa na
Wow.
Parang gago sila.
makapagpapakita ka pagalingan at patatagan.
Tama na yan. Patingin kami.
Tandaan mo.